Hello po. Uh, for today's video po pala, mag-review tayo ng isang product. Quick review lang and then itatry na natin siya. And then, ang re-reviewin po pala natin itong Vitakeratin na nabibili siya sa Watson. Ang presyo niya nasa one hundred ninety-nine. Dalawa na siya. So, kaya ako siya binili. Nabudol ako kasi dalawa na siya. Parang one hundred, one hundred na tong isa na to. Ang sabi dito, keratin plus vitamin E with argan oil. So, na nakakatulong siya sa pang, uh, dry at damaged hair. Ako kasi talagang dry pa rin yung buhok ko. Ito lang din tinry ko kasi nga parang conditioner lang siya sa pang araw-araw. So, hindi, hindi masyadong hassle. Kasi ang sabi dito na after mag-shampoo, i-apply na natin to and then maghihintay lang tayo ng one minute bago natin siya banlawan. So, yun, <laughs> iba na boses ko. So, bali, nagkakaponi ko lang po pala yan. Yan. Nagpony ako tapos nung nakaraan, nagpagupit ako ng buhok. Yun. So, itatry lang natin, magre-review lang tayo dito. Kung okay to, eto na lang yung bibilin ko. Parang maging conditioner ko lang kasi ang binibili ko talaga yung cream silk ngayon na conditioner. So, kaya lang kasi nag, nag tawag dito, na parang naglalagas ng buhok ko dun sa uh, cream silk. Ewan ko, parang dun naglalagas ng buhok ko. Then, that, bali, um, mag-shampoo lang po ako, tapos i-apply na natin to. Babalikan ko na lang po kayo.
A few minutes later.
So, yun nga po pala, bali tapos na tayo mag-shampoo and then na nagamit na nga natin siya. Uh, tawag dito, one minute ko lang pala siyang pinatagalan sa buhok ko and then binanlawan ko na siya. So, ngayon po, ibablower natin siya. Titingnan natin kung uh, maganda ba siya sa buhok. So, yun po. So, yun po, bali, tapos na tayo magpatuyo ng buhok. So, uh, parang napansin ko na parang may kintab siya. So, maganda siya. And then, malambot din siya sa buhok. So, hindi din siya parang matagal na proseso. So, one minute lang and then, yun, parang shampoo mo na lang din. Tapos, kung gusto nyo talaga na parang sobrang ganda niya, i-blower nyo na, i-blower nyo na rin siya. So, ako minsan hindi din ako masyado nakapag-blower. Pero at least siya yung parang may lambot siya. So, yun po. So, yun lang din naman po yung pinaka-review ko dito sa uh, hair keratin na to. Na meron siyang vitamin E na mabibili siya sa, siya, sa Watson. So, thank you po pala sa panonood and then pasensya na medyo uh, quick yung uh, review natin dito. Pero so far maganda naman siya. And then kapag ka po pala hindi pa kayo nakapag-subscribe, please subscribe din po. Bye-bye po.